Nakaalerto na ang Department of Health kasunod ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illnesses o yung malatrangkasong sakit. Sa Baguio City nga, higit 30% ang itinaas niyan sa loob lang ng isang buwan. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Bukod sa jacket at sombrero, suot din na 68 taong gulang na si Nanay Alice ang kanyang face mask. Takot kasi siyang magkasakit, lalo ngayong malamig ang panahon sa Baguio.
Ay kailangan yung protektaran mo yung sarili mo. Kaya gaya na nagagawa ka ng ginagamit mo yung mask.
Sa huling tala ng Baguio City Health Services Office, tumaas ng 31% ang mga kaso ng influenza-like illness o malatrangkasong sakit. Mula kasi sa 436 noong Setyembre, pumalo ito sa 573 noong Oktubre. Pinakamarami sa naitalang kaso ang mga nasa vulnerable population gaya ng mga bata at senior citizen. Sa buong bansa, mas dumami rin ang mga kaso ng influenza-like illness. Sa datos ng Department of Health, as of November 11, umabot na sa higit 182,000 ang mga kaso sa bansa. Mas mataas yan higit 50% kumpara sa naitala sa parehong mga buwan noong 2022. Kaya naman nakaalerto ang DOH sa banta ng mga bagong virus na posibleng sanhi ng paglobo ng mga flu-like illness sa bansa. Base sa mga sinuring sample sa mga pasyenteng nakaranas ng mataas na lagnat, ubo, sipon at sore throat, positibo ang ilang pasyente sa COVID-19 at influenza.
Yung restrictions natin ay inalis na. So everybody can go out. Ibig sabihin yan, mas mabilis na kumalat ang anumang infeksyon na may kinalaman sa mga respiratory illness.
Kasabay niyan ang paglobo ng respiratory illnesses sa China. Pero sa ngayon, sabi ng DOH, walang dapat ipag-alala ang mga Pinoy. Tuloy-tuloy naman daw kasi ang monitoring ng pamahalaan ukol dito.
Iba ang weather nila doon, ano? Winter sila ngayon doon. So you have to understand, this is common in all the temperate countries, yung influenza-like illnesses during the cold weather. Hindi naman tayo nagko-cold weather dito. Warm tropical country tayo.
Handa rin daw ang ating mga ospital sa posibleng pagdami ng mga maa-admit. Payo ng DOH sa publiko, sumunod sa coughing etiquette at manatili sa bahay kung may sintomas para di na kumalat pa ang sakit. Mas maigi rin magpabakuna, lalo na ang mga nakakatanda.
Yung mga nagka-COVID ay inobserbahan na naging mahina rin yung kanilang protection laban sa ibang virus.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.